For today's video, andito na naman si Leo Francis Marcos. Ayan, hindi na naman niya titigilan si Diwata at kakuntsaba pa niya ang mga ibang mga parisan doon sa katabi ni Diwata na magtatayo daw sila ng Okay Ka Pere Ko na parisan at ito ay libre talaga. Wala raw babayaran kahit pisong duling. Panoorin nga natin to, itong si Leo Francis Marcos. Halika. So, kakuntsaba niya mga ano, mga parisan doon sa katabi ni Diwata.
Okay din, boss. Mas masarap naman siya kaysa dun sa kay Diwata. Okay. So, tira, ako mismo lulutang.
At ano nga ba ang kanilang plano?
Ako mismo. As in, lulutang ka talaga ako dyan. Ako magpo-promote.
Ayan. Tingnan niyo, mga langga.
Pagawa mo na yung mga tarpaulin para united. Lahat ng mga nagtitinda ng pares, susundin lang yung timpla ni Encanto. Tapos, dadagdag lang tayo ng ano, nung masarap na malutong na crispy na chicharong bulaklak.
Kakuntsaba nila si Encanto, yung iba pang mga parisan doon na gusto talaga nila na mismo sa harap ni Diwata na magtatayo sila doon ng libreng parisan.
Walang pagbabago tong hinayupak na lubugang panga na to eh. Eto na, kakausapin ko na to mga ano. Gandang araw!
Okay Ka Pere Ko na parisan.
Juliet!
At wala ka raw babayaran kahit pisong duling.
Ay, lilibre natin. Oh, libre pakain. Eh, alam mo, wala sana akong palanong patulan niyang diwata.
Lahat yan libre. Ay, kakuntsaba niya pala yung mga ano.
Eh, na ang dami kong nakita, puro negative. Saksakan pa ng yabang. Wala kayong sisingilin sa tao.
Nako.
Lahat na nagugutom, pakakainin nyo ng libre.
Dito tayo eh.
Masarap. May soft drinks pa. Okay?
Bakit nga pala, Leo, Sir Leo Francis Marcos, galit na galit ka nga kay Diwata.
Ito, mga kaibigan, yung mga nagpapares doon sa Pasay, yung katapat ni Diwata. Ang ginagawa daw ni Diwata,
Ano kaya meron?
Kami nagtitinda ng pares eh.
Kung sa totoo lang,
oh,
Inaano pa kami.
talaga lahat ng video mo galit na galit ka mula doon sa TikTok hanggang dito sa Facebook page.
anong ginagawa ni Diwata sa inyo? Inire-report kayo ni Diwata?
Oo, sir.
Ayan oh, mga kakuntsaba niya.
Ganun na nga po. Hindi pa makontento sa ano yung pwesto niya eh. Maganda na yung pwesto niya eh.
Oh, mas
Baka naman
Langga, panoorin natin itong yung update natin dito na ito'y kuha rin ng video ng aking anak. At oh, may pumipila pa. Tingnan nyo, mahaba-haba pa nga ang pila eh. Naglalaki ang mga kaldero. Ito dito talaga na ano si Leo Francis Marcos na tawag nito. Kahit anong sira talaga ng mga tao, as in, nandyan pa talaga yung mga tao. Oh, kahong-kahong tag-truck-truck na soft drinks ang dinideliver dyan kay Diwata Pares Overload. O, saan ka pa? At saka abangan lang natin yung ano, abangan na lang natin yung itatayo ni Sir Leo Francis Marcos mismo dyan sa harap ni Diwata. Ito ay libre. Free soft drinks, only rice, lahat libre. Wala kang babayaran daw kahit ano, singkong duling. Ayun, siyempre yung mga vlogger pupunta rin yan dyan. Ayun, pasisikatin ng pasisikatin na naman yan si Sir Leo Francis Marcos. At dudumugin siya ng mga vlogger. 'Di ba? At siyempre kahit naman sino, eh kung libre ba naman eh. Ayan, pinakamasarap daw. Ayan, mas lamangan pa raw ang sarap, sarap doon. Ito si Diwata, kung masarap ang kanyang parisan, mas lamangan pa raw ang kasarapan na gagawin nila. Uy, kakuntsaba niya yung mga ano, mga parisan diyan sa katabi ni ano, ni Diwata. Abangan lang natin at sana maabutan ko ba itong nandyan pa yan. At syempre, iba-vlog natin yan kahit papaano eh.
Uy, naglalaki ang mga kaldero, oh. Isipin nyo, oh. Sarap talaga kumain siguro dyan, sa totoo lang. Kasi yung kaldero na yan, tingnan nyo, oh. Punong-puno. 'Di ba? Ay, nako. So, mga langga, ito lang ang aking masasabi dito. Ito lang yung aking update dito kay ano, kay Diwata at saka kay Leo Francis. Ala, abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Okay ka parisan daw ang tawag doon sa kanyang parisan. Okay ka Peri Parisan. Ayun tawag ba doon? At mismo, kinontsaba pa niya yung mga tao doon sa mga nakapaligid mismo kay Diwata. Saan ka pa? So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video and thank you so much sa inyong lahat.